Tulong muna bago balita.
Tinulungan ng U N T V News and Rescue Team ang lalake na nahagip ng dalawang motorsiklo sa kahabaan ng National Road sa Parian, Laguna. Ito ang balita ni Bernard Dadis.
Nagtamo ng bali sa kanang binti si Robert Tolentino at idinadaing nito ang pananakit ng katawan. Ayon sa mga saksi, patawid na sana ang biktima nang mahagip ito ng dalawang motorsiklo sa National Road sa may Parian, Laguna, alas dose ng gabi noong Sabado.
Dalawa po yung motor na nasa gitna po sila nadaan.
Oo, nung, oo, mabilis.
Sabay po sila mabilis. Eh dyan po, doon po yung bumagsak eh.
Ayon sa mga pulis, matagal na nilang problema ang mga kabataang nagkakarera umano sa lugar, lalo na pagsapit ng disoras ng gabi.
Sinisita ho namin, hinahabol ho namin.
Alam, mabilis.
Mabilis lang ho talaga.
Kasamang Calamba Rescue, agad na nilagyan ng splint ang kanang binti ng biktima at dinala sa Calamba Doctors Hospital. Ang sugatang driver naman ng isang motorsiklo na nakilalang si Kenneth Javier ay agad na isinakay ng mga kasamahan nito sa isang tricycle at isinugod rin sa nasabing ospital. Bigo naman ang mga pulis na mahuli ang isa pang driver ng motorsiklo matapos na mabilis na tumakas. Kasamang Laguna News Team, Bernard Dadis, U N T V News, Worldwide.
Tulong muna bago balita.